Eh, yung pangmalakasan naman talaga yung cake natin today. Hello, Cele Babies! Money cake na naman tayo ngayon. Napapadalas nga ang order sa atin ngayon ng mga money cakes.
Sana all talaga, may money na, may cake pa. Ako kaya, kailan may magbibigay sa akin ng ganyan?
Sa mga bago po pala dito sa video ko, ako po ay home baker na taga Fairview, Quezon City.
Share ko lang, bakit ba? <laughs>
Alam nyo ba, wala na talaga ako makwento sa inyo kasi paulit-ulit lang naman yung ginagawa ko. Gumagawa lang ako ng cake. Feeling ko kabisado nyo na nga kung paano ko gumawa eh. Sa mga magtatanong pala kung paano ko na-achieve yung ganyan ka-brown sa soft icing, bali ano yan, chocolate ganache tapos back eye brown ng Chef Master. Medyo parang black nga sana yung pagkakakita ko dun sa inspo na sinend sa akin ni ma'am. Eh kaso medyo rush nga tong cake na to, kaya ayan, nauwi kami sa medyo ganyang brown nga. Tapos dito, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung pang gold drip natin kanina dun sa cake. 30 grams na powdered sugar, tapos 3 grams ng gold luster dust. First time ko lang to ginawa eh, nakita ko lang to sa video din ni Miss Gren. Pero yung sa kanya parang rose gold naman ata yun. Tapos dito, tansya-tansya lang tayo sa pag-dilute. Alam niyo naman na yan mga bakers kung ano yung nilalagay natin. Huwag masyadong malapot, huwag din sobrang labnaw. Ganyan lang, parang katulad ng nasa video, 'di ba? Ang ganda ng pagka-gold niya. Pero syempre, bago mo gamitin yan, be, i-try mo muna sa likod ng cake kung maganda na ba siya pang drip. Tulad niyan, hindi ko nagustuhan yung pag-agos niya kasi sobrang bilis nga, tsaka lumalabnaw. Kaya ang ginawa ko, nag-add ako ng konting icing. Haluin nyo lang mabuti, tapos itry nyo ulit pang drip kung maganda na ba siya. Pero para sa akin, hindi pa rin ako okay dyan. Kaya nag-add ulit ako ng konting icing dun sa mixture natin. Tapos ito, tinry ko ulit sa pangatlong pagkakataon. Hindi pa rin ako satisfied. Ganun ulit, dagdag lang paunti-unti ng icing. Hanggang sa makuha nyo na yung tamang consistency ng gusto nyong pang-drip. Tapos ito na, sa wakas, finally. Sa panglimang try natin, eh, okay na siya kasi tingnan nyo, nag-stop na siya, hindi na dire-diretso sa baba yung pag-drip niya. Nung nakita ko nga tong cake na to, medyo kinabahan talaga ako kasi pinroblema ko agad talaga yung gold drip. Kasi nga, ang dami kong nababasa na nahihirapan sila i-achieve yung gold drip. Pero carry lang kasi marami naman na talaga mga tutorials dito online. Magsipag ka lang maghanap, makikita mo talaga yung mga sagot. O diba, ang ganda ng pagkaka-gold drip natin dito. Dito kasi sa phone ko parang yellowish siya, pero sa personal ang ganda niyan mga B. Pakita ko pala sa inyo yung kaibahan kapag ka walang icing tsaka may icing na siya.
Ayan, 'di ba? Bilangin natin kung nakailang try ako. Sige nga kung talaga nakikinig ka, pang ilang try bago ko na perfect. O 'di ba, ang bongga ng pag-gold drip natin dito. Puro chocolates nga lang yung mga toppers nito, kaya overload siya kasi ito yung request ni customer. Bali nag-additional na lang siya para dyan sa mga Ferrero na yan. Pangmayamang cake nga ang tawag ko dito. Eh kasi nga 'di ba, dati yung Ferrero na yan, di natin afford. Pangmayaman lang talaga yan eh. Kaya pag may nagbigay sa inyan kapag Valentine's Day, naku sobrang ganda mo na, ang haba ng buhok mo te. Tapos ayun na nga, ito na yung final look ng cake natin. Ng pangmayamang cake pala natin. 5,000 pesos pala ang laman niyang cash sa loob. Tapos dahil nga first time customer natin si ma'am na umorder neto, nagbigay na lang din tayo ng free na 6 pieces cupcakes. O diba? Ang ganda. O siya, yun lang for today. Thank you for watching. Bye!